Hi friends, mayong gabi inin tanan. ko karon sa balay ni former President Rodrigo Rua Duterte. Mugid ni ang iyang balay na kung diin dirigid siya matulog. Sa mga istorya sa mga silingan, kay nag, nagkaistorya man, may, man may sa mga silingan, no? si FRRD daw, dili kakatulog o dili makasalud sa iyang, uh, kuan, iyang muskitiro. Muna siya, kailangan ko niya ang iyang muskitirog, ang iyang habol, parang gwapo kay ang iyang pagkatulog. Unya po, akong naistorya ang iyang mga silingan. Nga si Duterte daw, maayo kayo ng nga tao. Huwag na ako no siya sa balay mo, gawas na, na siya iyang balay, huwag suri-suri na siya iyang mga silingan, ug na mga pagkaon, ipanghatag niya sa iyang mga silingan pero no namo kay mga panultihon kung mayo kang tao mo reflect magina sa iyong mga silingan kayo, mahalon maka sa iyong mga silingan kung may kang tao Muna karon ang iyang balay no ang nagbantay ang iya gyung mga silingan kunya libre nga mga pagkaon kay ngano ang mga higala ni Duterte nga mga medyo may kaya pud sa Davao mo donate man o man og mga pagkaon mo na mga friends makita nimo kung unsya siya unsya siya gimahal sa iyang mga silingan unya nga mga silingan ni istorya pud nga mabuntag sa iyo, gawas na si Duterte unya mabahog siya mabahog siya sa mga iring gani nga mga kuan gani mga stray gani stray cats iya gyud daw nang bahugan nang ga daw kayo ni Duterte ang mga iring nga walay tag iya mo nga, mangunay siya bahug mo friends ang iya kinatubok sa iyang balay unya no pag-abot na ko sa iyang balay no ang iya mga silingan no very accommodating kay sa tanan mag sila kung unsa ginabuhat ni Dr. T. Basta na siya sa balay. mag daw na siyang balay, yung makichismis, makichismis siya mga silingan. Muna, ingunan na siya kamahal kaya sa mga tao na iyang mga silingan diya sa iyang lugar. Ang iyang balay, no, grabe, kaya kasimpul kaya sa ngatanan. Mura gani, o, dili, ka dili gani kakatuwa nga, once upon a time, naging presidente siya sa Pilipinas. Kaya nga good, ang ubang naging presidente, ang ilang mga balay, mga mansyon, yung mga gwapo kay sa tanan unya niya kung presidente kini ka, mimro ka sa elitista, mga elite people ba? Muna siya nga murag kalaban sa mga elitista kay disagreement siya sa mga gusto sa mga elitista. Muna karon nga kitabangan siya sa taga Manila, itaga probinsyano man siya. Pero para sa kung una, -una no, okay lang hapong kayo kasi Presidente Duterte no, mahal kayo sa mga tao sa Tibo Pilipinas unya tibu kalibutan pag mahal kay siya munang matinga ka yano nga presidente pero nga pinangga kay mga tao sa tibu kalibutan niya ka matingala ang iyang nataran o tanawara simple ka isang tanan o iyang balay simple ka isang tanan ang iyang gate grabe ka simple tanawara ninyo o unya mga friends din hindi na nakukutob unya salamat kayo sa tanan